Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang ipagpatuloy ang nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Rica.
Oh, my angel.
Sa pagpapatuloy ng istorya ay napagbigyan na nga ang kanilang mga fans na magkaroon ng part three ang istorya nila. Nagkitang muli si Kuya Teljon at si Ma'am Rica. Sila ay pumunta sa restaurant upang sabay na kumain at muling makantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Rica.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga,
Kinantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Rica ng kanta na ang title ay Dito Ka Lang. Ang kantang ito ay napaka-memorable at napakaganda ng meaning. Kaya naman nag-enjoy talaga si Ma'am Rica sa pakikinig kay Kuya Teljon. Parang kinikilig pa nga ito habang hinaharana ni Kuya Teljon sapagkat sino nga bang hindi kikiligin kung napakaganda naman talaga ng boses ni Kuya Teljon.
ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Pagtapos nito ay nagkwentuhan na lamang si Kuya Teljon at si Ma'am Rica. Sabi naman ni Kuya Teljon, "Ma'am no, matagal-tagal na rin hindi tayo nakapag-collab kasi busy kasi si Ma'am." Sabi naman ni Ma'am Rica, "Oy, busy kasi sa school, ang daming ginagawa, kaya wala ring time, ngayon lang talaga nagkaroon ng bakante."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dagdag pa ni Ma'am Rica, medyo matagal-tagal nga eh, mga three to two weeks na nakalipas nung muling kinantahan mo ko. Sabi naman ni Kuya Teljon, oo nga eh, namiss din kitang kantahan, Ma'am Rica. Kinilig naman si Ma'am Rica.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Paulit-ulit ipinaliwanag ni Kuya Teljon ang kanilang sitwasyon sa mga fans nila sapagkat maraming fans ang nanghihingi agad ng part three sa kanila at nagawa nila ang part three makalipas ang three weeks. Kaya sabi niya, pasensya na talaga kayo kung ngayon lang nagkaroon ng part three kasi matagal kaming hindi nagkita, busy siya sa school pero syempre naiintindihan ko. Sabi pa ni Kuya Teljon, pero sabi ko sa kanya gagawa kami ng family. Bigla namang lumaki ang mata ni Ma'am Rica at parang kinilig ito sa sinabi ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako.
Maganda naman ang naging flow ng kanilang usapan at mga kaganapan noong araw na iyon. Hanggang sa pagtapos kumanta ni Kuya Teljon ay may sinabi si Ma'am Rica at sobrang nakakabigla ito at hindi inaasahan ng lahat.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ang sinabi ni Ma'am Rica ay, kasi I have read some comments if may boyfriend na ba ako. Bigla namang kinabahan si Kuya Teljon nang sinabi ito ni Ma'am Rica. At ang sunod naman na sinabi ni Ma'am Rica, um, yes, I do have a boyfriend po. Nang narinig ni Kuya Teljon ang mga salita ngayon na nanggaling kay Ma'am Rica, ay halos matunaw ito sa lungkot.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Hindi man sabihin at pinipilit mang itago ni Kuya Teljon ang kanyang nararamdaman, nahalata ko pa rin na grabe ang kalungkutan sa kanyang mga mata. Hindi niya inaasahan ang sasabihin ng dalaga. Simula nung sinabi ito ni Ma'am Rica ay parang napipilitan na lamang si Kuya Teljon sa pagtawa sapagkat kitang-kita sa kanyang mga mata na nalulumbay siya sa sinabi o inamin ni Ma'am Rica sa kanya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Ang reply naman ni Kuya Teljon para kay Ma'am Rica ay, Ma'am, masaya po ako para sa'yo o para sa inyong dalawa. And sana magtagal po kayo. And sa mga viewers po namin dyan, sana po ay huwag po kayong magsawa o huminto na sumuporta kay Ma'am Rica. Ating suportahan po yung relationship niya sa iba.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang?
Pagkatapos ng mga confessions na naganap ay malungkot na sinabi ni Kuya Teljon kay Ma'am Rica na may isa daw siya o last na song na kakantahin sa dalaga at sana'y pakinggan niya daw ito.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Kinantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Rica ng kanta na ang title ay Pinagtagpo Ngunit Hindi Itinadhana.
Grabe ang pagkanta ni Kuya Teljon at dinadama niya ang bawat liriko na kanyang binibitawan. Grabe din ang lungkot sa kanyang mga mata na makikita habang siya ay kumakanta. Lagi niya pang hina-highlights ang mga lyrics doon na ang sabi ay pinagtagpo ngunit hindi itinadhana.
Sayang na sayang talaga.
Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana.
Tibok ng puso ko ito, lagi rin ako.
May mga tao talagang ipinagtagpo ngunit hindi itinadhana. Sayang na sayang talaga at parang isa na ang istorya dito ni Kuya Teljon at ni Ma'am Rica. Ngunit malay natin, someday ay umayon na rin sa kanila ang plano ng tadhana. Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na naging istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Rica. Maraming salamat sa panonood. Bye!